Uy, putang ina. Ano ba yan?
Sorry naman.
Handbrake kagad.
Oo, ito na po.
Hmm. Yan, oh, handbrake kagad.
Yan. Ganyan ba? Eh, minsan lang ako magmamotor eh.
Oo. Iano mo kasi tsaka titignan mo kung paano ka dediretso dyan.
First time ko lang kasi. Ano ka ba?
Ay na, delikado pa yung gagawin mo dyan eh.
Eh, pinagdadrive mo ako, hindi naman ako marunong. First time pa lang ako mag...
Ano to?
Ha?
Ano yan?
Anong ayun?
Pabango? Ito ba yung binili mo sa kotse?
Oo. Oo, ang bango, diba?
Ah, ay siya. Alo. <laughs> Alo. Ah. Ah, wow. Wow.
Sino yan?
Ah, si Annalyn. Si Annalyn yan.
Parang di ka nakilala.
Ah, si, nakikita ba tayo dyan? Sobrang tinted ba na ito?
Tinted yun, tanga.
Nakikita ba tayo dyan?
Oo.
Ah. Baboy dati po baka baka ito yung ginawa ko dati sa'yo.
Ah, gago ka, magalit na naman.
Dali. Oo.
Mumurahin ka na naman yan.
Sa puwet.
Ay, bastos.
Ah. Ah. Baka.
Ano mo, gago ka, kadiri.
Uy!
Ay! Ba't, ano, dyan pala kayo?
Tara na, alis nga tayo eh.
Alis ba tayo?
Okay, okay ba to? Bumili lang kami ng papa ko ng sasakyan.
Anong kulay?
Oh. Ha? Ayan, pink.
Pink?
Oh, may mabango.
Mabango ba?
Oo. Oh, may maweng bango. Bango, no?
Mabango?
Bango. Oh, may mo, oh.
Bango.
Hmm. Bakit?
Ang ina mo! Ano yan?
Bakit?
Ba't ang baho?
Parang baho.
Ang baho eh!
Ba paano ka naman mabaho? Hindi naman mabaho ka.
Ano ba naman yan?
Bakit?
Mabaho
Ito ban?
oh.
putang ina mo!
Buta na nagsawa ko.
Hindi, ano lang, ina pinamoy ko yung mabango sa kanya.
Hindi.
Pinapamo niya sa akin mabaho!
Bastos ka.
Mabaho ba to? Bi- Pabango to. Amoy mo, Obi, amoy mo.
Ang tangal na bawa. Putang ina mo.
Aray, hindi ako mabaho ah.
Mo.
Baho!
Tanginan to, parang gago.
Ang ina mo ah!
Bakit?
Hindi ka nagaganyan!
Ano mabaho doon sa mabango? O, ayan nga, o, kakaskasin ko. O, amoy mo. <laughs> Ano mo ba?
Bastos ka, balibog ka ba?
oh, ikaw ang pamoy. Oh, amoy mo. Oh. Mabaho ba?
Ina mo!
Mabaho ba? Ah, tara na, sakay na kayo. Dali. Putang ina. Isa. Aray!
Nangigil ako sa'yo.
Sarad. Ah!
Nangigil ako sa'yo.
Putang. Sarado na, sarado nyo na yan.
Ina mo!
Sasakay nga tayo eh.
Hindi kami sasama sa'yo!
Tang inang. Ay, putang!
Hindi kami sasama sa'yo!
Oh, inang to.
Baho ba?
Tas! Tas!
Pinapaamoy mo sa amin?
Tas! Kala mo, pek, pek, pek.
Baho sobra!
ah! Ah! Tang ina to.
Mabaho?
Oo, oh, pek.
<laughs> Sige na, kunin niyo na yung mga gamit niyo. Magsiswimming tayo.
Ulol!
Bilisan mo na.
Oo, sige!
Pek mo!
Tang ina- Ayaw mo na amoyin?
Baho mo! Ayoko!
Gago ka eh.
Bakit?
No, binamoy mo yung pat mo.
Eh, ano puwet ko? Mabango naman amoy mo.
Kinaskas mo sa... Eh, ayoko!
Okay.
Kinaskas mo sa pat eh, kadiri. Di ka talaga nagbabago.
Bakit? Bakit?
Ganun ka pa rin, tangina mo.
Sabi, sabi kasi nila, yun daw yung masarap na pabango. Bakit naman?
Mabango naman siya, yan nga yung pabango. Oh, oh bango-bango.
Oh, mabango ba? Bakit?
Eh, kinaskas mo sa pat mo eh, kadiri. Tangina mo.
Halika na. Halika na. Halika na.
Gago ka, lakas mo mang asar ah.
Tara na.
Lakas mo mang ining.
Eh, kala ko kasi talaga, isasama sila.
Tanginan to.
Ang bango, ang pakulay.
Bini... Eh, binisit pa yung dalawa.
Halika na!
Alam mo may side yung dalawa na yan eh.
Bakit?
Binibisit mo pa.
Wala yan, tara na. Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.